Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinaliwanag ko po sa inyo kung paano ko nahuli ang Octa Research na minamanipula nila ang resulta ng kanilang last survey na kinondak. Imagine yung mga bagong events ng October, sinama nila sa reason ng pagbaba ng numero ni V P Sara. Isang napakalaking kabalbalan, di ba? Akala siguro nila maluloko nila ang mga tao sa mga pinagagawa nila, eh, no? Well, maluloko nila ang ibang tao pero hindi ako at ang mga taga-subaybay ni Mister Riyoh, di ba mga idols? Ang mga taga-subaybay ni Mister Riyoh, panay mulat na sa katotohanan. Dahil sa mga video ni Mister Riyoh na nagbubukas ng mga mata ng mga nabulag ng yellow and red propaganda. Nung pong tumatakbo noon si Mayor Digong Duterte, ito po ang first five political vlogger na nagwasak sa yellow propaganda ng mga Dilawans. Kaya hindi na po sila umubra. Hindi na po nila nabilog ang ulo ng mga tao ng mga oras na yon. Dahil inaraw-araw namin sila noon eh. As in, inaraw-araw namin birahin ng mga oras na yan ng mga Dilawans nung nasa Saudi pa ako. Dahil nga sa kakabira ko sa mga Dilawan noon, pucha, dumating pa yung punto na pinagtatanggol ko pa yung tatay ni Bangag eh. Diba? But it turns out na tama lang talaga ang pinupunto ko before election twenty twenty-two. Na the son will never be the legendary father. Kasi naman guys, rinding-rindi na ako sa mga red propaganda nila noon.
Tama.
Na panay nagawa ng tatay niya ang pinapakita sa mga red propaganda nila. At hindi yung mga nagawa nung anak. Imagine yung anak ang tatakbo sa pagkapangulo, pero yung mga nagawa ng tatay ang pinapakita sa mga red propaganda nila. Di ba ang cute? Na kesyo sobrang dami daw nagawa nung tatay niya. Well, di ko naman po yung pwedeng itanggi mga idol. Yun naman po kasi ang totoo. Pucha, twenty-one years ka ba naman sa pwesto? Ewan ko lang kung wala kang magawa na marami nun. Ang cute ng red propaganda nila noong before election twenty twenty-two eh, no? May last will and testament pa. Makukuha daw ang yaman nila. Pucha, meron pa nga daw propesiya kay Bangag noon eh, di ba? At yung mga uto-uto na nagpa-uto naman, todo samba naman sa Budol family na to. Tapos, ang nakakatawa pa mga idol, may naipakita lang silang nagawa ni Bangag nung bago na mag-eleksyon eh, no? Tapos ang pinapakita, yung matagal niya ng mga nagawa sa probinsya nila. Pero yung mga bago niyang nagawa before election twenty twenty-two, pucha wala. Asa pa tayong lahat. Mas marami pa nagawa si Kuya Bong Go kumpara sa kanya. Pucha, namigay lang ng tulong yan nung mag-i-election na eh.
Tama.
Wala eh, full politiko eh. Kaya nga election time lang nagpapasikat at nung nanalo na, ten tananan, pucha, di nga ako nagkamali. Mas worse pa pala kay Abnoy ang hayop.
Akala ko talaga si Abnoy na ang pinaka-worst na naging presidente ng Pilipinas. Pero putya nung naging presidente si Bangag, doblehin mo o triplehin mo ang pagiging niyang worst kumpara kay Abnoy mga idol. Imagine si Bangag ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas na di umano gumagamit, no? Hindi na po sikreto yan mga idol. Open secret na po yan. May kasabihan nga po tayo na silence means yes. Kaya nga i-check niyo yung mga interview sa kanya na ang question is yung pagiging user niya o yung pagiging bangag niya. Pati yung sa P D E A leaks, tumatawa lang siya at nagwo-walk out. Doon pa lang alam na eh, di ba? Kasi kung hindi yun totoo, i-deny mo, di ba? Hindi yung no comment ka lang eh. E di na pag-iisipan ko tuloy ng lahat na legit yung mga binibintang sa'yo sa pagiging mong user, di ba? So kung noong bago maging presidente si Mayor Duterte, lumabas ang first five na political vlogger na yellow propaganda destroyer, hindi po huminto ang mga yan mga idol, maliban kay Madam Mocha, na ang pumalit sa kanya ay si Idol Banat By. Si Maharlika tuloy-tuloy po yan, from bangag loyalista, ngayon binabanata niya na ng binabanata ng non-stop dahil nalaman niya na ang katotohanan. Si T P, wala na yan, kinain na ng sistema yan. Lumobo na nga ng lumobo yan eh, no? Dahil sa dami na ng pera ng tae na yan, sigurado. Tingnan nyo guys, pustahan tayo. Pagka natapos si Bangag, sisip-sip yan kay Sara si T P. Pustahan tayo guys. Mangyayari yan, ako magsasabi sa inyo. Balimbing yan si T P. Si Sas, di rin tumigil yan. Pare-parehas kami naging bangag supporter niyan. Pero nagising na rin kami sa katotohanan kalaunan na basura pala si Bangag na sinusuportahan naming lahat. Ako naman guys, huminto ako nung na-restrict ang last F B page ko. Dahil nga dun sa isang doktor na inunahan niya yung asawa ng mayor na gusto siyang patahimikin. Na-restrict po ako dun mga idol. Yun po ang dahilan ng pagkawala ko ng ilang buwan sa kayong paulit-ulit na pag-restrict sa akin ni F B kahit wala naman akong ginagawa. Bad trip, di ba? Saka feeling ko nakaban si Mister Riyoh sa F B nun eh. Kasi lahat ng page na ginagawa ko nun binaban at nire-restrict ni F B. Kaya naghanap buhay na lang po ako ng mga oras na yon nung pong di po ako nagba-vlog. Pero ewan ko, parang hinihila po talaga ako pabalik sa vlogging eh. Saka na-miss ko rin po talaga mag-vlog mga idol. Eh nagkataong nagising na rin sa katotohanan ng karamihan ng mga nakafollow sa page ko. Kaya sobrang ganda ng timing ng pagbabalik ko sa vlogging. Ayun, awa ng Diyos, unti-unti na rin po nakakabalik. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang taga-subaybay ni Mister Riyoh. Mabuhay kayong lahat mga idols.
Check this out mga idol. Last July twenty twenty-four, nine hundred lang po ang subscriber niyan. Pero ngayon, nasa twenty-seven K na po tayo. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga kabayans. Mabuhay po kayo. So ito pong first five na political vlogger na ito ang nagsimulang magwasak ng mind conditioning ng mga dilawans noon. At sobrang saya ko rin po dahil sobrang dami na rin po nagsulputan ng mga vloggers ngayon. Kaya umaasa po ako na sama-sama nating wawasakin ang red propaganda ngayon. So syempre bago po tayo magsimula, shoutout po muna sa mga makabayans nating mga ka-D D S sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. So ngayon naman mga idol, bago po tayo tumungo sa ating Mister Riyoh Pick Talk, eh ipapakita ko muna sa inyo kung gaano kakurap ang House of Representatives mga idol. And tingin ko kailangan nyo muna makita to bago tayo mag-proceed sa ating Mister Riyoh Pick Talk. Ano guys, ready? Let's go!
Ladies and gentlemen, the hypocrisy of the House of Representatives.
Pucha, ito po talaga ang literal na kahipokrituhan ng House of Representatives mga idol. Kaya tama ang ginawang title ni Dare to Ask P H dito, na The Hypocrisy of the House of Representatives.
They are so concerned about the one hundred twelve point five million DepEd Confidential Fund,
Correct. Kitams, bumaba na naman ang amount, di ba? Dati one hundred twenty-five million yan. Ngayon naman, naging na lang siyang one hundred twelve point five million na lang. Grabe yung inconsistency ng House of Representatives, no?
which is under C O A's jurisdiction to audit and was addressed by DepEd, V P Inday Sara Duterte.
Mm-hmm.
Pero sila sa House may billions of increase in their budget.
Kita nyo yan mga idol? Ang laki ng increase ng mga budget nila dyan sa House of Buwaboys, di ba? Kaya nga dapat dyan pa lang kasuhan na mismo ang House ng plunder eh. Dahil harap-harapang pagnanakaw ang ginagawa nila eh. Imagine ang nasa N E P or National Expenditure Program ng mga Buwaboys na to ay fifteen point nine billion lamang noong twenty twenty-three. Pero pagdating sa G A A or General Appropriations Act, putya naging twenty-eight billion na ang kabuoang budget nila bigla. Diba? So kung kikwentahin po natin mga idol, kung merong three hundred sixteen members ang House, meron po silang tigte thirty-eight point one million pesos kada isa dyan. Sa number of increase pa lang yan mga idol ah. Tapos ngayon twenty twenty-four, ang nasa N E P nila ay sixteen point one billion. Tapos paglabas ng G A A, naging itong twenty-eight point six billion.
Di ba harap-harapang corruption po ang ginagawa ng pesting mga congressman na to? Kaya dapat talagang sila muna ang kasuhan ng plunder eh. Dahil sa gawain nilang to.
Tama.
At kung kikwentahin po natin mga idol, kung meron po ulit three hundred sixteen members of the House, meron po silang tig thirty-nine point six million pesos kada isa dyan sa number of increase pa lang. Pucha, parang lottery winner lang ang mga buwaboys, di ba?
Total of twelve point five billion pesos in twenty twenty-four.
Mm-hmm.
Total of twelve billion pesos in twenty twenty-three.
Di ba? Imagine yung increase ng budget ng mga hayop. twelve billion in twenty twenty-three, tapos twelve point five billion in twenty twenty-four. Ngayon twenty twenty-five, malamang iniisip pa nilang maigi kung magkano ang idadagdag nila sa G A A for sure. Para syempre, paldo-paldo sila sa bilyones na halaga na pwedeng manakaw nila. Syempre, hati-hati ang mga corrupt na yan dyan for sure. Diba?
Look under sa M O O Es in twenty twenty-four na hundreds of millions to more than a billion increase. Also, like the following.
Mm-hmm.
seven hundred eighty-three million pesos increase in traveling expenses.
Wow! seven hundred eighty-three million ang tinaas sa traveling expenses? Putya, saan kayo pupunta? Sa iba't ibang planeta sa solar system? So kung meron three hundred sixteen members of the House at kung seven hundred eighty-three point one million ang dagdag sa traveling expenses nila, so meron silang tig two point four million pesos na budget for traveling expenses kada isa, dun pa lang sa number of increase na yun mga idol ah. Imagine that. Kaya naman pala ang daming gusto maging congressman, no? Dahil sa mga ganitong traveling budgets and benefits nila. Mukhang makakapag around the world na ang mga buwayang to sa traveling budget nila kada isa eh, no? Buti sana kung may silbi ang paglabas nila ng mga bansa eh. Kaso madalas wala naman eh. Di ba?
six hundred thirty-five million pesos increase in supplies.
Increase in supply? Supply in what are they talking about? Di ba? Imagine guys, six hundred thirty-five million increase pa lang to, mga idol ah. Hindi pa kasama ang pinaka-budget for supply dito. Imagine may tig two million silang paghahati-hatian dyan sa house. Sa number of increase pa lang yan mga idol ah. What more kung isasama pa ang original number ng budget nila sa supply. Hindi sobrang laki ng paghahati-hatian nila. Di ba? Grabe no?
five hundred thirty-four million pesos increase in utilities.
five hundred thirty-four million increase in utility expenses. Hmm.
Baka naman kasi mga robot na ang mga janitor nila dyan sa house. Kaya ganyan kalaki ang budget nila, no? Busit na mga tao to eh, no?
nine hundred three million pesos increase in communications.
nine hundred three million pesos increase in communications? Ba't ganun kalaki? Eh meron ng internet ngayon. Meron na ring unload na promos ngayon for communication. Pucha, ba't ganyan kalaki ang communication expenses nila? Grabe ang corruption practices ng mga buwaboys na to sa house, no? Imagine merong two point eight million silang budget for communication expenses bawat isa. Sa number of increase pa lang yan. What more kung sinama pa ang original number dito, di ba? Oh no! Napakawalang hiya talaga nila, grabe.
one point one billion pesos, yes, billion, increase in professional services.
What? one point two billion in professional services? Ah, malamang ito yung pag-conduct nila ng mga circus hearing nila, no? Wala naman ako ibang maisip na professional services ng mga to, kundi yung mga yan eh. Bakit? Meron pa bang kwenta ang mga buhaboys na to sa gobyerno natin maliban sa mga ganyan nila? Di ba wala naman? Wala naman yung silbi ang mga yan eh.
one hundred eleven million pesos increase in general services.
Wow ha? one hundred eleven million increase sa general services. Kung iisipin natin mga idol, parang nonsense naman tong general services na to eh. Kasi may professional services na nga eh. May general services pa. Taragis na yan, di ba?
five hundred fifty point seven million pesos increase in repairs and maintenance.
Grabe namang repairs and maintenance yan. Halos di nga magalusan ng mga kalamidad na dumadaan yung house building nyo na sementado eh. Tapos may repair and maintenance increase talaga kayo na five hundred fifty point seven million pesos? Anong meron?
five hundred thirteen million pesos increase in advertising expenses.
What? Advertising expenses? Pucha, anong ina-advertise ng mga to? Meron ba? Kasi parang wala naman eh, no? Aware ba kayo sa advertising ko, no, na pinagagastosan ng mga to? Pucha, ginagawa nyo naman buong mga tao eh, no?
one hundred eighty-one million pesos increase in representation expenses.
one hundred eighty-one million increase in representation expenses.
Anong klaseng representation yun? Eh may professional services na nga kayo at general services. Pucha, ang mahal naman ng serbisyo ng mga buhaya na to. Grabe, no?
Isang bilyon siyam na raan pitumput apat na milyong piso, yes, billion, increase in other maintenance and operating expenses. Pero
What? May repairs and maintenance na kayo, may other maintenance and operating expenses pa talaga silang increase na one point nine billion sa budget nila. Imagine that. Hayop na mga buhaya talaga to eh, no? Grabe, di ba? So dyan pa lang sa ilang mga binanggit mga idol na pagtaas ng mga budgets nila. And dyan pa lang sa pag-increase ng budget ng House from National Expenditure Programs to General Appropriations Act, pwede na dapat silang kasuhan ng plunder dyan eh. Di ba? Imagine yung paghahati-hatian ng mga buhaya sa mga budget nila, paldo-paldo na agad sila. What more kung sinama pa ang original amount ng budget nila sa G A A? E di more or less hundreds of millions ang mapapasa kamay nila. Ngayon, depende na sa kanila kung magkano ang iaabot nila sa kada municipalities sa mga probinsya nila. Siyempre, pagkaalyado nila ang mayor sa isang munisipalidad, malaki-laki ang share nila sa mga sobra-sobrang budgets na yan. At siyempre kung kaalyado rin po nila ang governor, di ba? Pero kung kalaban nila ang governor or mayor ng isang municipality or kapitolyo, malamang sa malamang maliit lang ang ibibigay nilang share sa makukulimbat nilang sobra-sobrang budget. Siyempre, nasa mga members of the house ang power of the purse. Pero naisip ko, sobrang swerte pala ng mga congressman na party list ang nire-represent nila, no? Imagine solo nilang makukuha ang budget nila kung wala naman silang mga programa. Hindi gaya ng mga representante ng mga probinsya, eh kailangan nilang mag-share sa Kapitolyo o governor at ang governor na ang bahalang mag-share sa mga municipalities. Pero pag representante ng mga party list, putya solo pala nila lahat. Mag-party list na rin kaya tayo mga idol, no? Parang lottery winner lang ang peg ng mga gago eh, no? So yan po ang dahilan kung bakit ang buong House of Representatives ang dapat kasuhan ng plunder, hindi si V P Sara. Sana lang po meron mag-file ng kaso na yan, kung pwede ba yun ha? Yung buong House ay kasuhan. Kasi yung N E P, to G A A, ang napakalaking ebidensya mga idol.
Tama.
Sobrang laki ng dinadagdag nila sa budget nila. So yan po ang dahilan mga idol kaya ko po nasabi na dapat sila ang kasuhan ng betrayal of public trust at ng plunder.
Dahil dito sa corruption practices na ito. O sa palagay nyo guys, pabor ba kayo sa suggestion ko? So ngayon naman mga idol, magpipiktoka na po tayo dito sa Mister Riyoh Pick Talk. At sa video na to ay pick to talk about this video na pinapasabina na ng mga congressman ang seven O V P officials dahil sa issue ng budget use. Ayon sa nag-send sa akin ito mga idol, baka daw yung seven O V P officials na yan ang totoong may sala sa confidential funds ni V P Sara. So kaya ko nga po nasabi na di kaya huli na po nila ang totoong may sala sa confidential funds issue ni V P Sara? Tara guys, pikto ka na. Let's go!
So at the very least, ang pwede nating ma-check dyan is ma-check yung kanilang itinerary.
Mm-hmm. Mukhang nabisto na po ng mga congressman ang totoong may sala sa confidential funds issue ni V P Sara. Ha? Dapat kang di makawala ang seven officials na yan. Para magkaalaman talaga, baka sila pala ang may sala sa confidential funds ni V P Sara, eh, no? Let's see kung tama yung pagkakaintindi nung nag-send sa akin ng video na to, ah.
No derogatory record o walang ulat ng outstanding warrant.
Hmm. Walang derogatory record? Ang alam kong ibig sabihin nito, di ba, walang criminal record, di ba? Ayon sa pagkakaintindi ko, ah.
Yan ang tugon ng Department of Justice o D O J sa hiling ng House Good Government and Public Accountability na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa pitong opisyal ng Office of the Vice President o O V P.
Mm-hmm. So dapat nga lang talagang mabantayan yung seven officials na yan para maklear ang name ni V P Sara sa mga bintang nila dyan sa issue na yan, sa confidential funds misuse na yan, no?
Sa liham ng House panel para kay Justice Secretary Crispin Remulla noong October twenty-two, binigyang diin nito ang kahalagahan ng testimonya ng pitong opisyal sa pagdinig at may natatanggap itong impormasyong may mga individual umanong naghahandang umalis ng bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, pag kay Remulla sinend yan ng mga congressman, alam na yan. Pagbibigyan ng D O J yan. Magkakasabot ang mga yan eh. Iisa lang naman kasi ang agenda ng mga yan eh. Kaya sure po ako na igagrant ni Remulla ang Immigration Lookout Bulletin Order Request na yan ng tuwadcom Committee sa seven O V P officials na yun. Sigurado yan.
Kaya nga naglabas na rin ng subpoena ang House panel para utusan na ang mga itong dumalo sa ginagawang investigasyon
Imagine no, binigyan ng kapangyarihan ang House panel na magbigay ng subpoena. At yan po ang proof na feeling Supreme Court ang tuwadcom Committee na yan.
kaugnay ng paggamit ng confidential funds ng O V P at ng Department of Education nang si Vice President Sara Duterte pa ang kalihim nito.
Nako, mayayari ang seven O V P officials na yon pag di pa rin sila umattend ng circus hearing ng tuwadcom Committee, mga idol.
Ayon kay House Good Government and Public Accountability Chairperson Representative Joel Chua, nais ng panel na mamonitor ang paggalaw ng mga naturang opisyal, lalo na't patuloy ang mga ito sa pagtangging dumalo at makipagtulungan sa ginagawang investigasyon ng Kamara.
Mukhang may point yung isang makabayans na nag-send sa akin ito. Na baka nga itong seven O V P officials na to ang may sala sa mga issue na kinakaharap ni V P Sara. Ayaw niya lang umattend eh, no? Ba't kaya ayaw umattend ng mga to, no? Hmm.
Sakaling hindi na naman dumalo sa hearing na nakatakda sa araw ng Martes, November five, babala ng House panel, posibleng magresulta ito sa contempt citation at pagpapaaresto sa pitong O V P officials.
Pucha, contempt citation? Paano nyo sila masasite in contempt kung hindi sila dadalo ng circus hearing nyo? Di ba? Paano yun? Ang gulo ng mga to, eh, no?
So pag may contempt, so paano natin i-contempt yung tao na wala naman dito?
Tama, di ba? Nabubuang na ata itong mga to, eh, no?
At hindi natin alam yung location or whereabouts. Well, kung na-contempt sila, di nandoon sila sa custody ng uh, Congress.
Kaso wala nga eh. So paano sila makokontempt ng mga congressman? Ay hindi pala. Dapat pala, paano sila makokontempt ng mga content man?
Dati nang sinabi ni V P Duterte na handa siyang suportahan anuman ang magiging desisyon ng kanyang mga opisyal kung nanaisin ng mga itong dumalo o hindi sa pagdinig.
Ah, mukhang mali yung pagkakaintindi nung nag-send sa akin ng video na to mga idol. Kakampi naman pala ni V P Sara ang seven officials na to. Ayaw lang talaga nilang umattend kasi alam nga ng seven officials na yan na puro lang pamumulitika ang mga atake na yan kay V P Sara.
Tama.
Okay. Ang gulo nung nag-send sa akin ah.
Pero ang Vice President naninindigang hindi dadalo sa hearing ng House panel dahil pamumulitika lamang umano ito laban sa kanya.
Correct. True. Don't waste your time and energy, V P Sara, to attend that stupid contempt committee. <laughs> Contempt committee na sila eh, no? Saka contempt man. <laughs>
Sinisilip ng mga kongresista ang subject ng Notice of Disallowance ng Commission on Audit o C O A na seventy-three million pesos na halaga mula sa one hundred twenty-five million pesos na confidential funds ng O V P noong twenty twenty-two.
Mm-hmm. Grabe. Nabutasan talaga si V P Sara ng confidential funds na yan. So yung confidential funds na yan ang nagpahamak talaga sa kanya ng big time. Without seeing the possibility na pwedeng magamit sa kanya ang pondo na yon pag inatake siya ng bangag admin balang araw.
Tama.
Grabe.
Gayon din ang umano'y unaccounted for na one hundred twelve point five million pesos na halaga ng confidential funds naman ng DepEd noong twenty twenty-three.
Mm-hmm. Pero wala yan. I'm sure malalampasan ni V P Sara ang mga atake na to, lalo na kung wala naman siyang ginagawang masama. Diba? Sadyang inaatake na lang siya ng inaatake ngayon dahil takot silang lahat pag siya ang naging next president of the republic. Malamang ubusin ni President Sara Duterte ang mga kurakot dyan sa Kamara, sigurado.
Samantala, naniniwala naman ang isang House Deputy Majority Leader na maaaring mahulog sa kasong plunder kung mayroon ngang maling paggamit sa pondo ng O V P.
<laughs> Puro salita to mga to eh, no? E di kasuhan nyo na, di ba? Kasuhan nyo. Ano pang hinihintay nyo? Go! Putya, kasuhan nyo na para magkaalaman. Diyos ko po naman. Puro lang kayo circus hearing for publicity. Bakit? Dahil malapit ang eleksyon? Di ba? Style nyo bulok.
So you want to be technical about it, is in is the amount within the bounds of what can be considered plunder? Probably yes. Uh, is it uh, betrayal of public trust? Uh, I think pinakamalakas, pinaka-concrete na panuntunan ng public trust ang pag-handle ng public funds, di ba?
Tingin ko, ang dapat na maging hamon ni V P Sara sa mga basura na to ay yung hamunin niya rin na imbestigahan kung paano nila ginagastos sa mga pondo nila dyan sa Kamara. No? Imagine wala man lang hearing or investigation sa mga dinadagdag nilang billions of pesos from National Expenditure Program papunta sa General Appropriations Act, eh, no? Sige, labasan na lang ng baho, di ba? So wish ko lang, sana po yan ang hamon ni V P Sara sa mga yan para bulabugin niya na naman ang mundo ng mga buwaboys na yan. No?
So if we were to be technical about it, yes.
Giit din ito, tungkulin ng mga kongresistang bantayan ang paggamit sa pondo ng bayan. Para sa isa pang Deputy Majority Leader, mahalagang maipaliwanag ng tanggapan ni V P Duterte ang mga tanong sa paggamit ng pondo nito. Naniniwala rin si T G P Party List Representative Bong Teves na ito ang dahilan kaya patuloy ang pagbaba ng trust at performance ratings ng pangalawang Pangulo.
T G P Party List, ano yan? Ay sus, wala lang maniniwala sa mga survey na yan ngayon kasi alam naman namin na scam lang naman ang mga survey na yan. Kahit pa maging in favor kay V P Sara ang mga survey, di kami maniniwala dyan. Kasi one thousand two hundred hanggang two thousand five hundred lang naman nakatao ang nasa-survey ng mga yan. Diyos ko Lord naman. Wala pa sa one percent ng voters population yan. Kaya di kami maniniwala dyan.
Pag patuloy ka nagtatago at patuloy mong hindi sinasagot yung mga tanong na dapat mong sagutin, talagang bababa ang rating mo dahil paano ka pagtitiwalaan ng ating mga kapwa Pilipino kung hindi mo sinasagot yung mga tinatanong sa'yo?
Sino naman to? Bakit tingin nyo pinagkakatiwalaan namin ang mga congressman na katulad nyo? Billions of pesos nga dinadagdag nyo sa mga pondo nyo from N E P to G A A. Pucha, harap-harapang panluloko at pagnanakaw yon. Kitang-kita ang corruption practices nyo. So dapat siguro imbestigahan nyo rin ang mga sarili nyo. Diba? O kaya imbestigahan kayo ng Senado. So dapat yan ang maging hamon ni V P Sara sa mga congressman na yan.
Napapayag siyang imbestigahan pero dapat imbestigahan din dapat ang mga dinadagdag nilang billions of pesos sa N E P to G A A ng pondo ng buong Kamara. Diba? Nagmamalinis itong mga kulangots na to eh, no? Kung makapagsalita, akala nyo naman sobrang linis nila. Sobrang hipokrito ng mga to eh, no? Kaso guys, di mangyayari ang investigasyon na yan kung Senate ang magkoconduct dahil sila rin mismo may mga billions of pesos ding mga dinadagdag sa kanilang mga pondo from N E P to G A A. Kaya ang makasuhan ng mga buwaya na to ay people power na lang talaga ang pag-asa. Di ba mga kabayans?